Mga brilyante, lumisan kayo sa aking katawan.
Mabuti nakalabas na.
May nararamdaman akong parang may paparating. Nakikita mo ba yung hawak ko?
Ano nilalang sa panaginip ko? Kailangan ko siya puntahan sa mundo ng mga tao.
Parang may pumasok sa puno ng Hastamon. Saan na yung aking esperanto? Ashnea, kung sino nagpasok dyan, kailangan ng isira ang puno ng Istamon.
Ikaw sa panaginip ko.
Anong panaginip?
Samahan mo ko sa Asnamon.
Anong Asnamon?
Ikaw ang pagligtas ng Encantadia.
Ano yung Encantadia?
Samahan mo ko.
Saan mo ba ako dadalhin?
<laughs> Ikaw ang lagusan. Aznamor Benazar. Bakit wala nang gumagana? Aznamor Benazar! Ang silbi!
Bigyan ko pa kayo ng oras para lumisan sa mundo ng mga tao.
Miss Vida?
Sino siya? Sino ka? Bakit may tungkod ka?
Susi ng Asnamor, susama kita. Asnamor Geneza.
Wow! Namiss ko na. Nasaan na tayo?
Dito na tayo.
Nakarating na pala kayo dito?
Umalis ka na!
Ikaw!
Umalis ka na! Ikaw, Miss Vida, kunin mo akin buhay.
Yun ang iyong hinihiling. Diba sabi mo kunin ko ang iyong buhay?
Naya ka lahat hindi nakuha mo sa akin.